Nay, ate, ah, ayun nga, sabi sa kasulatan, lagi daw po tayong uh, mag-aral at pagbulay-bulayan natin ang salita ng Diyos. Kasi sa sa ating buhay yung eh, wala ho tayong kailangan kundi ang salita ng Diyos. Bagamat tayo eh, kailangan natin ng pagkain, kailangan natin ng trabaho para makabili ng pagkain, para tayo mabuhay. Uh, pero mas kailangan po natin ay ang salita ng Diyos. Kasi yung katawan ho natin, nabubulok ho. Pero yung kaluluwa, yun ho, yung walang kabulukan, walang kamatayan. So, pag tayo naparusahan sa dagat-dagatang apoy, yun ho yung magsasuffer ng lahat ng kasalanan natin doon sa impyerno. So, may babasahin ako sa inyo. Naniniwala ba ho kayo na ang lahat ng tao ay anak ng Diyos? Hindi daw po. Kasi dito sabi sa chapter one verse twelve, uh, kasi po, uh, lahat daw po tayo nilikha, pero hindi lahat anak. Ano pa? Uh, kasi ito yung sabi sa salita ng Diyos eh. Uh, sa aklat na ito eh. Subalit ang lahat na tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. So kung sino lang daw po yung mananampalataya at uh, uh, maniniwala sa Panginoong Hesus, siya lang yung tatawagin na anak ng Diyos. Uh, sa thirteen, sila ay naging mga anak ng Diyos hindi dahil sila ay isinilang. Sila ay sa, uh, ayon sa kalikasan o kagustuhan o sa kagagawa ng tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Sa, yung kalooban ng Diyos, doon tayo uh, masasabing anak ng Diyos. Pero sasabihin na, ay hindi, lahat ng tao anak ng Diyos, hindi ho, hindi ho totoo. Nilikha lang ho. So, sabi ho dito, sa Efeso chapter two verse uh, eight hanggang nine, sapagkat ang biyaya po'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag mag, ma- mapuri. So, ang kalig- ang biyaya daw ng kaligtasan ng, uh, sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa Diyos. Hindi daw ho yun sa, sa ating sarili lang. Hindi natin, halimbawa, ah, uh, Sabi nyo, Kuya, ah, bigyan mo nga ako ng kaligtasan. Hindi ko kayang ibigay ho yun. Kahit sino mayaman, kahit presidente ho, kahit pastor, hindi kaya ibigay yon. Ang makakapagbigay lang ay ang Panginoong Hesus. Dahil siya lang ang daan at siya lang ang katotohanan at siya ang buhay na Diyos. Tapos sabi ho dito sa John three sixteen, John three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak upang ang sino mang manampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Iniligtas daw po tayo ng Panginoong Hesus. Pinapunta ng Diyos Ama ang kanyang anak upang tayo'y ma- maligtas, lahat tayo, lahat, sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Kaya mahalin natin ang Diyos. Ma- ang dalawang pinakamahalagang utos ng Diyos ay mahalin natin ang Diyos. Ang pangalawa ho ay uh, mahalin natin ang ating, ating kapwa gaya ng pagmamahal natin sa sarili natin. Kaya Nay, uh, isang araw sana iyang pagsusulat nyo dyan, may sulat nyo rin ng Panginoon Diyos. Ha? Ah, uh, Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Panginoon, maraming maraming salamat po sa uh, <clears throat> gabing ito. Uh, naniniwala ako na si Ate, ano pangalan nito? May? Si Ate May ay bibigyan niyo ng proteksyon ng kaligtasan sapagkat si Ate May ay anak niyo na, Panginoon. Naniniwala po kami na inyo po siyang uh, gagabayan at poproteksyonan sa lahat ng anumang uh, uh, sakit, Panginoon, o gawa ng kaaway ng Diablo, Panginoon. Kayo na po bahala kay Ate May. Kaya po, Panginoon, pinagkakatiwala ko po ang buhay niya sa inyo, Panginoon. Kayo po ang uh, humipo sa kanya upang mapalapit po lalo siya sa inyong salita. Ito po ang aming dalangin na may pasasalamat sa dakilang pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Thank you, ate. Pag ano ho, ate, ate lang ho kayo dito ng konti. Pag ako'y may nakuha ko pagkain doon, dadalhin ko sa inyo, ha? Sige ho, God bless ha.